Kaso, master, pag ganun ako, oh, ngayon, kita mo, doon na ang style.
Pero sir, ano pa rin ako pag yung alanganin pa rin ako mag-after gano'n.
Yes, hindi pa tayo magpapakatiwala kasi bawal kang matumba eh. Kung natatandaan nyo, sir, from Mariveles ba kayo? Bataan, from Bataan to si sir eh. Dati ano to, wheelchair talaga to, totally. Hindi rin makahiga, makaupo na maayos. Hirap. Yung mga kilos niya. Ma-review ko lang natin, sir. Ano bang nangyari sa'yo before? Bakit ka nagkaganon? Ba't ka nalumpo?
Yun nga, ang respect ko talaga na ano, nagbubuhat kasi ako sa trabaho ako.
Ano ba yung daily routine mo nun? Buhat-buhat. Ang aga niyang nalumpo nun.
Nalumpo talaga, as in.
Talagang lumpo talaga. Panoorin niyo yung ano na. Carl, kung maano mo yung link ng first video nito, talagang lumpo to. Pero, eto ngayon, oh, ano na lang.
Na-wheelchair ako.
Dati, mga ilang session, napalakad ko na to, napatayo ko to. Sabi niya, Master, pero pag ganun ako, may pektos akong konti. Pero ngayon, forward na eh.
Nakakagala siya.
Kakagala na. Ah.
Nakapunta na sa kapitbahay.
Nakakaligo lang sa kabilang kanto namin.
Okay yun. Uh, at least nakikita natin yung development, yung naayos. Tsaka, hindi na siya kailangan hawakan, no?
Oh.
Kaya mo na mag-balance. Dati, aanuan pa kita rito, si Roy eh. Kasi hindi mo maano. Hindi ka pa pwedeng pakawalan. Kailangan may lock ka pa eh. Kukornerin ka pa para
Kaya meron pa. Pero mas pwede na ako mag ano.
magano.
Yung ano ba, ano, push up man lang gano'n.
Subukan mo muna mag-sit up, sit up.
Ah,
O kaya yung push up mo ganito.
hindi pwede yung normal na push
Hindi pwede. Paano ka muna?
Ah,
Baka maulit tayo sa ano. Unti-unti lang muna. Yung push up mo, ayan. Para magkaroon din ng ano. Tapos, sit up. Yeah.
hindi na po.
Ganyan-ganyan muna. Mga crunches-crunches muna na mga ano. Okay? Pero yung mga normal na pang gym-gym, hindi mo muna pwede. Baka mamaya umulit tayo sa umpisa. Ah. Ma, sumasakit na naman dito ko, ma. Ang hina na naman ano ko.
Balik na lang sa number one.
Back to zero tayo, mahirap yun. Pero, nag-aaral na ba siya? Nag- nag-enroll ba siya?
Hindi na po.
Ayaw ang pamassage doon sa ibang bayan. Kay Master na lang ay.
Pero nag ano bang ano? Nag-aaral ba siya noon dati?
Dati no, two years lang.
Ayaw mo na mag-aral. Palitan mo yung course niya para makatulong din siya sa inyo. Ano, pakuhanin mo siya ng computer, ano?
Computer.
Oo, para paupo-upo lang at ano, upo ka.
Para kahit papaano sa work, work, work from home, o kaya call center, at least, hindi tayo mapapako sa wala. Kailangan kasi gagawa natin ng kung ano man yung nangyari sa atin, gawin nating motivation yun. Hahanap din tayo ng paraan para hindi rin tayo magiging pabigat. Kumbaga, at least. Diba? Kahit ang sahod ay barya-barya, ang mahalaga, nakakatulong tayo sa magulang natin. Kailangan gumawa ka rin ng paraan. Kasi ginawan ka rin ng paraan ng magulang mo eh. Relax lang. Trabahong ano, kahit pa upo-upo, sa mga lista-lista lang, di ba? Relax lang. Lambutan mo lang katawan mo, ha? Tihaya. Meron na ata mga vocational na mga computer, ano eh. Para kahit papaano, yung mga kahit mga graphics, graphics, mga eh, tapa. Mga ano lang, mga simpleng ano lang. Para kahit papaano makakuha ka ng trabaho. Kasi hindi siya pwede sa mga buhat-buhat eh. Baka umulit tayo sa Osiro eh. Doon na tayo sa mga ano. Bata pa naman to eh. Dami pa makukuha ang trabaho nito. Vocational, mag- ilang buwan lang yun. Meron yung vocational six months eh. Okay ka lang dyan? Pero ito si Sir, hindi ko makakalimutan ang kaso nito. Pero yung iba, siyempre, kayo nang bahalang mag-obserba kung ano yung nagiging changes sa anak nyo kasi araw-araw kayo magkasama noon. Hanggang ngayon, tigas na nga oh. Dati, buto eh.
Dati wala yun.
Hindi, wala.
Diretso ganun.
Tsaka hindi niya kaya dati yung ano, yung matagalang ano, higa, dapa, upo nga lang para na-outbalance pa siya eh.
Kaya pag nakaupo siya may antatay.
Kailangan tukod yung kamay.
Kaya Hawak ko siya.
Pansamantala, no? Tihaya ka, bossing. Ngayon, iba na, ang mindset mo naman ngayon, total, nakarecover ka na eh. Kung paano ka naman ngayon makakatulong sa mga magulang mo, yun naman ang ano.
Okay.
Mga simpleng ano, kung marunong ka sa mga computer, nasa computer ang pera, o pwede kang mag-ano-ano dyan, mga edit-edit.
Ah.
Yan. Baka kumita ka pa sa mga vlogging-vlogging, dapat pala binidyo nyo yun eh, yung mga journey nyo noon eh.
Kaya nga po eh.
No?
Vlogging na lang.
Oo, oh, vlogging, vlogging, ano. Inhale. Exhale. Alam mo, maraming kumikita ngayon sa mga dub.
Oo.
Yung mga dubbing nila.
Yung sa TikTok, ano?
Oo, ang ginagawa nila, nag-aano ng mga video.
Simpleng video lang yung mga yan. Pero,
O, idadub nila. O, ito, oh, sa mga ibang bansa, ganito pala sa ibang bansa. Oh.
ah,
Binibigyan ka tayo ng idea kasi, syempre, hindi, hindi habang panahon, eh, wala tayong gagawin.
uh, yun nga din ang ano ko, plano ko pag
Yung mga simpleng bagay, pero basta maging consistent ka lang, huwag ka lang magsawa kasi maraming manunood niyan.
uh,
O di, sitting pretty ka sa bahay mo pa, ano-ano ka lang.
basher.
O yun. Ah, pag nakita ko yung vlog mo, dun kita tutulungan. Tutulungan pa kita ron. I-share ko yun sa page ko. Malapit na tayo mag one million. Malaking bagay yun pagka na, na nasagi ko yung ano mo, page mo. Papasok din kasi yung mga viewers ko sa viewers mo. Okay, asahan ko yan. Sana hindi lang tayo mauuwi sa nakarecover na ako, pero syempre, kailangan din natin mag-improve pa sa ibang bagay para yung sakripisyo ng mga magulang natin eh masukli natin kahit paano. Pero huwag ka ma-pressure ha. Hanap ka lang no, ano, kumbaga para ka lang naglilibang dun eh. Hanap ka lang din ng, uy, ito siguro, baka pwede to kahit pabarya-barya. Diba? Sa TikTok, di ba nakikita mo? Yun, mag-promote ka ng ano ron. Unti-unti. Ang dami nang yumaman ngayon sa social media. Kailangan lang gamitin natin sa tama. O, sige po. Yung iba yung technique, yung mga basta yung mga ginagawa sa ibang bansa, ay, ganun pala, may ganito pala.
Pero wala ka rin, Master.
Ano?
Yung copyright na sinasabi siya.
Walang copyright yun, alisin mo yung sounds nila. Ang copyright kasi yung mga sounds.
Ah.
Pero pag ikaw mismo nag-dub, walang copyright yun.
Pero yung video na kinuha mo sa iba,
Pag luma, hindi naman maano yun eh, pagka ibang bansa.
ah.
Kadalasan ibang bansa dinadub nila eh. Pero pag dito ka sa Pilipinas kumuha ng video, Alam mo na. Bakit mo ko pinost? Nakita yung mukha ko. Cyber libel yan. Ah, sila na nagkapera, hindi na ikaw. <laughs>
Hindi, so ngayon yung mga A I eh, no?
Mahal yun.
Wala A I.
Mahal yung A I. Kaya akala mo, uso ngayon yan. Pero mahal ang pag ano yan. Oh. Sige nga, tayo. Oh, kunin mo muna yung ano.
Ano yun?
Para may pang, para sigurado.
Para bang magpapalakas na lang.
Oh. Yan, oh, pantay.
Minsan nga, <laughs> ganyan ako maglakad, oh. Sabi niya, sabi ng pinsan ko, niloloko mo lang yung sarili ko.
Oh. <laughs>
<laughs> Diretso lang mo yung ano, hindi mo naman ginagawa.
Diretso na eh. Okay.
Ah, thank you, Master, ah.
Sige, oh. Sana maging malakas ka pa.
Tama, thank you.
Salamat.